Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Bumaba na pala kami ni tatay kasi sa taas kami natulog. Ayan, uminom na kami ng aming tuba-tuba, our daily routine drinks. Habang kami ay nanonood ng T V, pinag-uusapan namin kung ano ang mga gagawin namin ngayong araw. Naka twenty days na pala kami ng bakasyon, pero halos wala pa kaming natatapos sa mga gawain namin dito sa bahay. Hindi na nga kami umuwi ng probinsya kasi gusto naming matapos ang mga gawain na dapat naming matapos para bago magpasukan, wala na kaming isipin or intindihin na mga gawain na hindi namin nagawa. Ang dami kasi naming dapat i-renovate, ayusin, na kami lang dapat ni tate ang gagawa kaysa kumuha pa kami ng mga manggagawa na hindi naman nasusunod kung ano ang gusto namin. So ngayon, napag-isipan namin ni tatay, mga minors lang naman ito katulad ng decoration sa walls. Gusto ko kasi embossed walls ang mangyayari sa walls namin dito sa sala, sa kwarto, maglalagay ng mga headboard, mga magdi-D I Y lang kami ni tatay. Kayang-kaya naman namin gawin ni tatay ang lahat ng iyon. Pagpipintura, mag-ayos ng mga cabinet, mag-ayos ng mga kalat, mag-declutter, magbenta ng mga sapatos na mga ganda pa na di na namin nagagamit, na mga bago pa, at marami pang iba. Napakarami naming mga gawain na hindi pa namin nagagawa. Ang dami-dami, sobrang dami pa. Nakaka twenty days na kami, meaning to say ten days na lang ang nalalabing mga araw pero hindi pa kami nangangalahati ng aming mga gawain. Gusto sana naming magbakasyon din na yung mag-happy-happy lang muna, pero hindi namin magawa dahil sa madami naming gawain na hindi namin nagagawa kapag kami trabaho. Ayaw namin isabay yon sa mga trabahong meron kami sa oras ng trabaho dahil sa kulang, mas kulang pa ang oras. So, konting linis-linis lang, walis-walis lang ang nagagawa namin tuwing may trabaho. So, eto sana, nanghihinayang kami dahil, ah, mahaba-habang bakasyon na undisturbed, pero marami talagang mga circumstances na dapat na magawa at unang magawa. Kaya, pero kung hindi naman matatapos ito, okay lang. Marami pa namang mga susunod na araw. <laughs> Marami namang mga holidays na pwede naming magawa ito kung hindi namin matapos. Ang importante, na pagpaplanuhan na namin ni tatay at alam namin kung ano ang sunod-sunod na aming gagawin. At dito pala ay nagising na ang aming baby Mikmik.
At kinuha ko na siya, ibinaba ko na siya, at itinatbi ko na kay tatay. Di naman siya umiiyak pagkagising niya. Four years old na pala si Mikmik. Pero sanay kasi siya na pag nagigising siya ay sabay-sabay na kami. Ngayon, na late siyang magising, kaya narinig kong nagbukas yung pinto, kinuha ko na agad. So ayan, minamindset ko na naman siya na sa darating na July, start na naman ang work ng nanay at ng tatay niya. Kasi minsan, sobrang iyak daw ang sabi ng nanay ko pagka nagigising na wala kami sa tabi niya. So ayan, nilambing-lambing ko muna ng saglit at ang kanyang kuya ay naiwan pa sa taas at tulog na tulog pa. Maaga pala kami nakatulog kagabi. Nung umalis ang aking estudyante, diretso na kami sa taas at natulog sa sobrang pagod ng aming katawan. Lalong-lalo na si tatay kasi siya ang naglalagari, siya ang nagpupukpok, mga ginagawa namin dito sa bahay. So ayan, nanonood muna kami ng T V, nakikinig kami ng balita tungkol sa pagretiro ng ating DepEd Secretary at ang pananakit ng mga, uh, China personnel sa mga Filipino sa gitna ng karagatan. So ayan. So may kinuha muna ako for Mikmik. At naglalambing sa kanyang tatay. Pinapatay niya ang aircon at nilalamig daw siya, pati ang electric fan. Eh dito sa bahay, hindi pwedeng wala kang electric fan, wala kang aircon kasi napakakulob talaga. Kumbaga, ang aming bintana, props na lang. <laughs> So ayan, tutok na tutok si tatay sa balita at ang sabi ko nga, lumabas ng maaga, bumili ng isda, kung walang makitang isda, sardinas na lang kasi gugulayin ko ngayon ang dala-dala ng aking estudyante, dati naming estudyante sa Bicol, na malunggay, alugbati, bunga ng malunggay, at saka talbos ng kamote, galing daw sa tanim niya or tanim niya nila dyan sa may S L E X. So, ayan. At nagdala rin ng pagkadami-daming mangga. <laughs> So, ayan, ang aking magtatay, seryosong-seryoso sa kanilang pinapanood. So, ayan, kumuha muna kasi ako dito ng pera, ng basket, na dadalhin paglabas ni tatay para mamili ng aming mga gagamitin sa pagluto ngayon. Ayan, at habang wala pa ako dyan, ayan pa ang ginagawa ng magtatay. At eto na nga po ako, nakakuha na ako ng basket. Pinakita ko kay tatay ang kanyang dadalhin. Yung ibabahagi ko naman kila ate na mangga, na kalahati ng mga gulay na ilalagay sa sabaw. Yun lamang, bye!